Puta ka nito si Max, malalaglag yung nagtetimay ng Tayori. Puta ka gago. Tarantado, magugu... Huwag kang manggugulat ng ganon!
Nagagalit!
Sa susunod magugulat ka, takpan mo mukha mo ka!
Galitin natin!
Ang ganito. Nanggulat ka na, nakabo, nakabuyang-yang pa yung mukha mo, dinalo na tao. Hagdanan tayo ko nag, kung nagtumbling yun.
Natawa ko sa itsura. Sabi yun, sabi ko diba? Ah! Sabi ko, ah! Ang masama nito, hindi ko alam, ang masama nito, hindi ko alam sa Go to Heaven pupunta.
Eh, bukas na bukas yung pinto, kita ko.
Tumakbo ko sa taas, diba? Pagbaba ko sa Go to Heaven, sabi niya, taka, taka, taka!
Eh, kitang-kita ko malalaglag ang putang eh. Naka, to, patungtong yata pababa ang putang ina, ginulat.
Nagkikita eh. Tapos ito, may dumating na yung matabang ano.
Hayop.
Wait. Hello? Wala na ako makita, ma. Okay. Okay. Maghanap ako pupunin kayo. Ilang bakante? Yeah!
Grabe.
Ang ina to, kupal.
Kupal.
Kung nalaglag yun dun.